Ano sa tingin mo yung pinakamasakit na reason para iwan ka ng isang tao? O kung bakit ka iiwan ng isang tao?
Kasi napagod na sa'yo?
Oh, hello. Oo nga. Pero bakit mo nasabi yun kung ikaw yung tatanungin?
Kasi ako masasaktan ako 'pag sinabihan akong, "Iwan kita kasi pagod na ako sa'yo." <laughs> Ganyan ka kasi, ganyan kasi yung ugali mo. Parang sobrang sakit na reason yun.
Or alam mo yung feeling na parang mas okay pa ata na iniwan ka niyang nag-cheat siya or may nagustuhan siyang iba, kaysa iniwan ka niya dahil napagod lang siya. Kasi parang, alam mo yun, mahal ka naman niya eh, pero hindi niya lang pwedeng ipagpatuloy kasi pagod na siya. Sobrang sakit nun, no?
Yes, tapos aasa ka pa na babalik pa kasi hindi naman wala namang iba, 'di ba? Yung parang, "Ay, ganyan lang 'yan, phase lang 'yan." Parang babalik din sa dati na babalik din yung feelings niya for me, ganun.
Alam mo, na-remember ko yung time na may isang taong napagod sa akin. Sige, sabihin natin yung ex ko. Parang napagod siya sa akin. Tapos parang alam mo, yung gusto kong sabihin sa kanya nung time na yun, pwede ka naman magpahinga eh, pero wag mo lang akong iwan. Pwede namang, alam mo yun, take pause, rest, pero walang titigil. Kumbaga kung iinom ka, susuka pero hindi susuko. Parang ang hirap-hirap nun kasi alam mong kaya mo pa. Ay, there's so much love to give pero hindi mo pwedeng ibigay kasi siya mismo yung umayaw na. Kasi siya mismo yung napagod na.